Favorite ko kasi guys, torta.
Masarap talaga.
Ayan, torta guys. Oh. Uy, uy.
Nilagyan ko na nito.
Ano to? Torta, guys. May tuyo kami guys. Yan. Oh, dito na yan. Sagad na. Sagad mo na yan. Torta guys, mga idol. So yun nga guys, welcome back to my YouTube channel tsaka my FB page. So yun nga guys, mga hindi pa nakapollow, papollow na lang. Pagpasensya nyo na yung bahay, madumi na lang. Dumi na lang. Yan guys. Kumukulo na rin guys. Almusal natin. So yun nga guys, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, share. Don't skip my ads mga idol. Maraming maraming salamat. Yan. Mamaya guys, pagkaluto, kakain na rin ako. Talbusan guys, yan. So, yun nga guys, kain tayo. Ayan guys, tuyo, torta. Ayan guys. So yun nga guys, samahan nyo kami. Samahan nyo akong kumain mga idol. Ayan nga, maraming maraming salamat sa Panginoon sa laging bigay ng biyaya. Yan. Iwas-iwas muna tayo sa Team Soy Soy mga idol. Yan, dahil medyo. Yan guys, salamat sa mga pagtangkilik sa pailan-ilan sa aking video. Yan. Tara guys, kain tayo. Kain tayo guys, kain tayo. Yan, tuyo guys, tuyo. Ampong torta. Favorite ko kasi guys, torta.
Masarap talaga.
Ayan, torta guys. Oh. Kain tayo, kain. Guys, maraming maraming salamat sa mga pailan-ilan sumusuporta sa aking mga video. Pabayaan nyo guys, magkaka-content na rin tayo. Malapit na guys. Magkaka-content din tayo ng mga kung Bibilisin ko na guys, ito mabilis. Kain tayo guys. Guys, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and share. Yan, mega mega shoutout nga po sa lahat ng nanonood ng pailan-ilan muna sa mga video ko. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat din sa mga nag-share. Maraming salamat din sa nag-share yan guys. Nakakabawi rin ako. Ayan, guys. Maraming maraming salamat. Thanks for watching. Ayan guys, may tira para mamaya. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Nakaraos na naman sa almusal. Guys, pagpasensya nyo ng bahay ko yan. Ayan ang bahay guys, madumi. Ayan, bakuran. Sa bundok tayo guys. Ayan guys, bahay ko. Ayan guys, kapaligiran ko guys. Probinsya, probinsya guys. Ayan. Overlooking tayo mga idol. Ano? Lagi maraming maraming salamat sa mga pailan-ilan nanonood mga idol. Dadami rin tayo soon. Yan guys, maraming maraming salamat.